Ilaban ang ganda ng mga Pilipina. Hello ate.
Hello po.
Anong pangalan mo?
Maxine.
Taga saan ka po?
Ah, Pasig.
Pasig. Ilang uh, days ka na dito sa Siargao?
Magto two weeks.
Sa two weeks, okay. Sa two weeks mong pag-stay dito sa Siargao, anong masasabi mo about Siargao?
Iba, super fun. Iba sa mga places na napuntahan ko na. Second time ko na din kasi dito.
Hmm.
So, babalik-balikan talaga.
Babalik-balikan. Anong masasabi mo sa maraming chupapi dito sa Siargao?
<laughs> Ano yung boyfriend ko? Ano, wala akong masabi sa mga chupapi <laughs> sa, sa Siargao. Pero madami dito, madami dito.
Yes.
Hindi, andyan yung boyfriend ko. Ay,
So ayan te, sa pag-vacation mo dito sa Siargao, nag-enjoy ka rin ba?
sobra. Babalik kami dito next year. Baka nga dito na kami tumira. <laughs>
Wow. Okay. Can you rate Siargao?
ten over ten. Super worth it.
Wow. See? Guys, lahat ng mga Pilipino pumupunta dito sa Siargao ayaw nang umuwi. Actually, ako na in love na ako dito sa Siargao. So, ayan natin. Thank you.
Thank you, thank you.
Hello guys, for today's video, nandito tayo sa Siargao kung saan nagaganap ang mga human drone. Siyempre, nandito ang ating mga kababayan na taga Manila. Interviewin natin sila kung ano yung experience nila dito sa Siargao. Let's go. Hello kuya.
Hello po.
Ano pong pangalan nyo?
Ako po si Billy Joe.
Taga saan po kayo?
Taga San Mateo, Rizal.
Ilang araw ka na dito sa Siargao?
Na tayo? Magto two weeks na.
Na nakapunta ka na ba sa mga island?
Hindi pa.
Sa two weeks na nag-stay ka dito sa Siargao, anong masasabi mo?
Ano, iba yung vibe. Masaya, masaya. Tsaka parang mas freedom dito. Tsaka yung island vibe andun pa din talaga.
Anong masasabi mo sa mga taga Siargao?
Ano, yung mga local sobrang mababait. Talagang ano, basta mababait talaga. <laughs>
Okay. Pag i-rate mo ang Siargao, ten out of ten, anong rate ang ibibigay mo?
eleven out of ten.
Wow! Wow! So, ayan. Kaya mo bang i-invite ang mga taga Manila na pumunta dito sa Siargao?
Invite ko sila.
Yes.
Pumunta na kayo dito sa Siargao, mga taga Manila.
So, ayun guys, talagang enjoy dito sa Siargao. Thank you, Kuya. Hello guys, for today, we are here in the Naked Island in Siargao. As you can see, it's a lot of foreigner. They are they are make swimming here. They're enjoying their vacation. So this Siargao, it's a lot of tourists. So we would like to thank you to all foreigners that they visit Siargao. Hey! Go!